Ganon. Hindi bumato yung speed.
What?
Tama naman yung sticker natin.
No way!
Ayan, good morning po mga kaibon. Ayan, andito po muli ang inyong Lady Fancier. Uh, tayo po muli ang mag-aabang dito sa ating loop. Ah, wala pa rin si Kaibon <laughs> at saka si Kuya Arthur. Ah, parehas po silang busy sa kanilang mga trabaho. Ah, bali, pinatraining nga pala tayo ng mga alaga natin ano, sa B B C. Pero bago ang lahat, syempre, eh, kung di ka pa nakasubscribe sa aming YouTube channel, eh, huwag mo nang kalimutan mag-subscribe. Tapos, like mo na, click notification bell mo na para sa susunod na mga upload pa namin, eh, magno-notify na sa'yo yon. Bali, limang ibon nga pala yung kinarga natin, ano? Tapos, nagpapuli nga pala si Kuya Arthur ng tatlo. Opo, ako po ang bahalang i-clock yung tatlong nakapuling na yon.
What?
Ah, bali, nagpaturo na nga din nga pala tayo kahapon dun sa loadingan. Ah, salamat kay Kuya Sammy, tsaka kay Kuya John Dennis. Ah, shoutout po sa inyo kasi ginaide nyo po ako kung paano po ako makapag-login sa bago po nating apps na gagamitin dito sa B B C. Ah, Counterbytes po ang gagamitin po natin. So, bali, hindi naman pala siya apps. Ah, bali, sa Chrome lang din naman siya. Utos po ni Kuya Arthur ay magpuling po tayo para po matry ko. Tsaka marami namang nagsasabi na maganda daw na gamitin. Kaya tetestingin natin. Bali, naiwanan nga pala yung apat na ikinakarga natin sa dalawang club. At ah, may dalawa pa kasing naka-sticker doon. Tatanggalin ko yung mga sticker at baka kasi, minsan kasi pag dumadating yung mga yon sabay-sabay, eh baka magkagulo. Mainam na kung alin lang yung naka-sticker na nakapuling para di na ako malito. Mamaya mag-open tayo kasi kailangan natin ng forecast. Mainam na din yun na nasusubukan muna natin bago pa yung derby kasi baka mamaya magkaroon pa ng ano, 'di ba? Kaya ibig, uh, kaya mas mainam talaga na alam na agad. Ayan, nagtanggal na tayo ng may sticker sa loob para hindi ako malito. At uh, tatanggalin na nga pala natin sila ng inumin. Tapos yung iba, eh, lalagyan natin ngayon ng mga panibagong mga inumin.
Para naman sa ganun, malinis ulit yung iinumin nila. Ah, kasi kahapon nagbigay ako ng mga ano sa kanila eh, vitamins sa mga inumin nila eh. Kahit walang abiso nila kaibon, walang pasabi na maglagay ka ng ganito, eh ako na nagkukusang naglalagay kasi alam ko naman na kung ano yung mga araw na dapat silang lagyan. Hindi na kailangan ipaalala pa. Ah, sige mga kaibon, hanggang dito na lang muna. Mamaya samahan niyo ako mag-abang ah. Bale, ayun nga mga kaibon, pinawala na nga pala yung ating mga kalapate, ano. Ayan, ang oras natin ay nine oh three. Pero maya-maya pa naman tayo mag-aabang. Kasi nag-forecast na tayo, ang one four natin ay ten fourteen. So masyado pang maaga para umakyat tayo dito sa bubong at mag-abang. Bali, aakyat na lang siguro tayo mga ten thirty. Sa ten thirty kasi na oras nun mga kaibon ay nasa one two. Ay, ten thirty-three pala. Sa ten thirty-three pala na oras ay ang speed, speedan nga pala natin dun ay one two. Kaya aakyat tayo dito ng ten thirty. Como nine oh three pa lang naman, mahaba-habang oras pa. Bali, umakyat nga lang pala ako dito sa bubong kasi may pusa na nag-aali-aligid na naman dito sa mga kalapati natin. Eh, pag kasi ganun, parang natotrauma yung mga kalapate. Sobrang takot sila. Takot na takot sila. Kapakita ko sa inyo. Yan, tulad nito. Yung nandito sa mga hen. Ayan, kung mapapansin nyo na yan, mga nakaakyat silang ganyan. May pusa kasi dito sa ilalim. Yan, andyan. Kaya sobrang takot-takot sila. Kaya ano, mga nasa taas sila. Eh, kaya kinakailangan talaga, eh, may pumapandaw-pandaw dito sa mga kulungan natin. Kasi nga, kuminsan nakakasalisi nga yung mga pusa. Oras natin, ten twenty-two. Mahangin. Mahangin mga kaibon. Ito na tayo sa bubong, umakyat na tayo. Ayan, uh, intay-intay na po tayo. Ayan, samahan nyo na po akong mag-abang mga kaibon. Sobrang init. Baka biglang may sumulpot sa atin, mga kaibon. I-ready na natin tong camera. Sa atin wala pa. Eto mga kaibon, may parating tayo. Sana sa atin to. Ayan, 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 ayan.
Ganon. Hindi bumato yung speed. Tama naman yung sticker natin. eight seven nine five five one three six. Wala, hindi sa atin nagbato ng speed. Yan. Isa pa lang na dumating. Yan, mga nagdadatingan na. Oh, ba't ganun pa rin? Hindi pa rin tayo binatuhan. Tama naman. Hindi na natin uulitin kasi bawal yun eh. Tsaka ayokong ulitin. Tama na isa lang. Ayan, bali nakakadalawa na nga pala tayo ng nakauwi. Parehas pang naka-sticker. Bali yung nauna nga pala natin eh, yung Catbalogan nga pala natin. Tapos yung pangalawa natin eh, ano yun, Young Bird yun ng J P. Ayan, nala pa yung tatlo. Abang-abang pa tayo. Uh, ten forty-two pa. Ang speedan pa natin ay one one pang mahigit. Yun nga lang, masakit. Hindi tayo binabatuhan ng speed. Hindi lang natin alam kung bakit. Ayan, may dumating pa tayong isa, kaya lang dito naka-sticker. Ah, Bluebird, ano, bali young bird din to ng J P. Ayan, nakakatatlo na tayo. Yung isa nating nakapuling, wala pa. Bali, ten forty-four. one one pang mahigit yung speed niya. Yung pantatlo natin. Overfly ah. Ayun oh. Ang sa atin nga re. Ayun oh. Ayan oh. Overfly. Mga kaibon, dun sa ilog ng galing. Ay, atin nga. Eh. Ako po, lumayo pa. Bilisan mo, Adre. Nako. Yeah.
Ayan, mga kaibon, kumpleto na nga tayo, ano. Ayan, oras natin ay ten forty-nine. Ah, siguro speed na lang nung pangatlo nating nakapuling ay nasa kulang one one na lang na mahigit. Bali, hindi nga pala tayo nabigyan ng mga speed, ano. Ito yung huli nating tinex. Ayan. Ito yan, ito, to, to. Ayan, tama naman yung mga number. two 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 seven three zero eight five. Ayan, tama naman. Tapos ito yung pangalawa natin. Ayan, yung pangalawa naman natin ay seven four one six two nine four one. Di rin sa atin nagbato ng speed. Tapos ito yung pang tatlo natin. eight seven nine five five one three six. Wala. Wala talagang bumato sa ating speed mga kaibon. Ah, siguro ite-text na lang natin si Kuya Janjan. Sabihin na lang natin na ganon. Okay mga kaibon, yan, hanggang dito na lang. Bale, bibigyan ko na muna sila ngayon ng ano nila, ng mga premyo nila. Ayan, at least na-try na natin kung paano mga kaibon. Ganun pala. Pag pala tinapat mo sa Q R code yung scan, obligadong isend mo pa. Ngayon alam na natin ganun pala mga kaibon. Alright mga kaibon, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa mga sumama sa akin sa pag-aabang. Ayan, hanggang dito na lang po tayo. Ayan, maraming salamat po.